Dapat kasi sinabi mo na lang agad sa kanya. Sabi ni Wade sa akin habang niyayakap ako galing sa likuran. Hinahaplos ko sa tabi ko ang bloodhound niyang si Carmila. Alam ko, masyado lang akong naging busy at hindi ko alam kung paano ko sisimulan yon. Natatakot akong masaktan siya. Sabi ko. Suminghap si Wade sa tainga ko. Now don't tell me ipagpapatuloy mo lang yan dahil sa takot mong masaktan siya. Umiling agad ako at lumingon kay Wade. Muntikan nang magtama ang mga labi naming dalawa. Natulala ako sa kanyang mga labi. Napatingin din siya sa labi ko pero lumingon siya sa gilid para maiwasan ito. Wade, I'm sorry. Sabi ko. Sasabihin ko sa kanya. Natuyo ang lalamunan ko. Iniisip ko pa lang kung paano ko sisimulang sabihin kay Liam ang tungkol sa amin ni Wade. I hope so, Rina. Lalo na't papalapit na ang world tour ko. I won't be here to check on you anymore. Bumaling ulit siya at tinitigan ako. Palingon-lingon ako nang tumingin siya sa akin. Para kasing hindi ko kaya ang intensity ng titig niya. Para bang may mga expectations siyang tinatanim sa akin. Rina, speak your mind. Hindi mo pwedeng pagtakpan ang katotohanan para lang hindi masaktan ang ibang tao o para protektahan ang sarili mo. It's okay to speak your mind. Kasi kahit anong mangyari, nandito naman ako. Hindi kita pababayaan. Tumango ako at lumunok. Hinaplos niya ng dahan-dahan ang buhok ko at hinalikan na ang pisngi ko. Naaalala mo kung paano kita napansin? Ngumisi siya. My cheeks burned. Hmm? Hindi. Siyempre, hindi ko nga alam na may ganon. Humalakhak ako. Because you told me you like me, Rina. Lagi kang straightforward noon. Yung napansin ko, straight ka pag alam mong wala kang masasaktan. Pagtingin mo okay lang. Pero tuwing may masasagasaan ka na, tumitiklop ka. It's not always rainbows and butterflies, Rina. At some point, may masasaktan ka talaga. Tumango ako at tinignan ang mga daliri ko. Tama si Wade.
I've always been straightforward to him. Alam ko kasing hindi ko siya maabot. Pangarap na hindi ko maaabot noon. Kaya kampante akong sabihin sa kanya yung mga nararamdaman ko kasi alam kong ayos na ako, maiparating ko lang sa kanya yung nararamdaman ko. Pero ngayong alam kong masasaktan ko si Liam kung sasabihin ko ang totoo, umuurong yung sikmura ko. Naduduwag ako kasi alam kong masasaktan ko siya. Ilang beses kong iniisip kung paano ko sisimulan yung pagsasabi ng totoo kay Liam. Hindi ko yun na isasagawa kasi hindi na siya nagpapakita sa akin. Tinetext ko siya. Ako, "Liam, let's talk." Hindi siya nagre-reply. Nanghingi na rin ako ng suggestion kay Corinne. Pareho sila ng suggestion ni Wade na diretsuhin na lang. Nangangatog ang mga binti ko nang nakita ko si Noah kasama si Warren. Madalas sila sa bahay pero ngayon ay wala si Liam. "Noah, nasan si Liam?" Tanong ko pagka-uwi ko sa gabi. Nagkibit balikat na lang siya at bumaling ulit sa kausap na si Warren. I treasure Liam sa lahat ng mga ginawa niya para sa akin. Sa pagpupuno niya sa buhay ko bilang kaibigan ng nasa France ako. Tulala ako nang nagtatrabaho ako para sa magazine shoot ni Wade. Mamaya na yung magazine shoot ni Wade. At bukas agad yung flight niya sa ibang bansa. Sa Korea muna sila bago sa New York. Connecting flights, alam nyo na. At oo, nabigla din ako nang nalaman kong sa New York talaga yung unang venue. Nirequest talaga kasi ng mga Pinoy doon si Wade. Yung napuntahan lang nila nung unang world tour nila ay Las Vegas, Miami, Japan, tsaka Hong Kong. Buong akala ko ay nagpunta sila sa France, kaya niya ako nakita doon. Pero nagkamali ako. Talagang sinadya niya lang pumunta ng France para hanapin ako. Hindi dahil may tour sila doon. "Rina!" Palakas na tawag ni Wade sa pangalan ko. Hmm? Napalingon ako sa kanya. Napansin kong nilingon na kami ng mga tao. Imbis na dumaritso ako sa kanya, ay dinaanan ko muna yung mga damit niya bago nagmartsa palapit sa kanya. Tinuro niya ang buhok niya. "Paayos ng buhok ko." Ngumisi siya. "Gusto ko yung in character ka. Yung parang tuwing hinahalikan mo ako at nasasarapan ka na." Hinampas ko ang balikat niya at hindi ko maiwasang di tumingin sa mga taong busy sa paligid.
Wade. Pabulong kong saway sa kanya. He chuckled. Tinignan niya lang ako sa refleksyon sa salaming nasa harap namin. Kinagat niya ang labi niya at tinuro ulit ang buhok. Come on, Rina. Halos kumuyom ang kamay ko nang inilapit ko iyon sa buhok niya. Nanggigigil ako pero pinipigilan ko ang sarili ko. Baka mapaghalataan kami dito. Inayos ko ang buhok niya at nakita ko ang nakapikit niyang mga mata sa salamin. Wade. Bulong ko nang nakitang nakatitig na yung makeup artist ni Sean sa amin. Mabuti na lang at nakapikit si Sean dahil inaayos yung eyeshadow niya kaya't hindi kami nakikita. Yes, Rina. Malambing ang ungol niya nang sinabi niya iyon. Nakita ko talaga yung pagdilat ng mga mata ni Sean para lang tignan kung anong nangyayari kay Wade. Patago kong kinurot ang likod niya. Oh! Palatak ni Wade. Oy, okay ka lang, Wade? Tanong ni Sean nang narinig iyon galing kay Wade. Nakangisi si Wade habang iniinda yung sakit ng kurot ko sa likod niya. Ayos lang naman. Tumawa siya. Nagkasalubong ang kilay ni Sean sa reaksyon ni Wade. Umiling ako at lumayo sa kanya. Dinalaw agad ako ng kaba nang naramdaman ko ang titig ng makeup artist ni Sean at maging ang isa pang PE na nandoon. Okay, sige na, ready na, Wade and Sean. Sigaw ng isang maliit na babaeng mukhang istrikta at staff ng magazine. Pumisto ang mga photographers. Natapos na pala sila sa pagsisit up. Nare-retouch naman ng concealer sa magandang mukha ni Sean. Grabe, nakita ko na siya ng walang make-up at ang masasabi ko lang ay halos walang ipinagbago. Natural talaga ang ganda ni Sean Melendez. Siguro naman hindi ka makakapasok sa showbiz kung hindi, di ba? Paano po? Tatayo lang kami? Tanong ni Sean habang nakatayo sa gitna ng mga lights at nasa harap ng white backdrop. Oo, tayo muna. Mamaya lalagyan namin ng sofa dyan. Sabi ng babae. Nakaupo pa rin si Wade sa kinauupuan niya nang sinulyapan ko siya. Nakahawak siya sa kanyang labi at nakatitig sa akin. Oh, that look. Wade. Kinawayan ko siya at itinuro si Sean na nandoon na sa gitna. Tinaas niya ang kanyang kilay. Sinimangutan ko siya. Tsaka lang siya tumayo nang binigyan ko na siya ng masamang titig.
Mas lalo lang akong kinabahan nang nagmarsya siya ng diretso papunta sa akin. Baka mamaya halikan ako nito at mahalata kami. Pero naimbis na ganun ang ginawa niya ay tinapik niya lang ang balikat ko at humalakhak bago ako nilagpasan. Nanlaki ang mga mata ng makeup artist ni Sean. Ito talagang si Wade, palabiro. Parinig ko. Hindi niya ako tinantanan ng titig kaya tinuon ko na lang ang pansin ko kay Wade at Sean na ngayon ay pinagdidikit na ng babae. Dikit pa, Wade. Ano ba naman yan? Patwitoms naman kayong dalawa. Parang hindi mag-on sa likod ng kamera. Seryoso niya iyong sinabi. Hindi naman talaga. Seryosong sagot ni Wade. Umiling lang ang babae sabay tulak kay Sean palapit kay Wade. Ay, sorry Wade. Sabi ni Sean. Itinulak pa siya lalo ng babae at nakita kong tumama yung dibdib ni Sean sa nakadipensang kamay ni Wade. Ay! Sigaw sabay tawa ng mga staff at photographers. Natulala ako sa nangyari. Dumaritso ang titig ng namumutlang si Wade sa akin. Sorry! Sigaw ni Sean kay Wade. Kitang-kita ko ang pamumula ni Sean. Inayos niya ang kanyang spaghetti strap na damit at maging ang bra niya sa loob. Halos mapamura ako sa inis dahil sa nangyari. Pero imbis na magpakita ako ng ganong ekspresyon kay Wade, ay pinigilan ko na lang ang sarili ko. Dahil alam kong pag nakita niya ayon sa akin, baka umatras lang siya dito ngayon. Nakita ko ang pag-iiba ng ekspresyon ni Wade simula noon. Ngising-ngisi si Sean at patuloy na lumalapit kay Wade, pero blanko lang ang ipinapakita ni Wade at hindi niya na rin nagagawang magbiro. Lagyan ng sofa. Sigaw ng babae at pumalakpak pa. Agad nilagyan ng sofa sa likod ni na Wade. Sofa. May naaalala tuloy ako. Tumalikod ako at pumikit. I trust Wade. Pero syempre, hindi naman talaga maiiwasang hindi mainggit. Umupo si Wade at Sean sa sofa. Bakit may sofa pa? Ilang shots na ba ang nagawa namin? Masungit na tanong ni Wade. Marami na, pero kulang pa kasi parang walang emosyon. Sagot ng isang photographer. Tsaka kailangan din ito para sa article mismo. Dagdag ng babae. Ngayon, gusto ko ipulupot mo yung kamay mo sa katawan ni Sean. Yung tulad ng ginagawa ng mga lovers.
Nalaglag ang panga ko sa hinihingi ng babae. Inaksyonan pa ito para mas lalong maintindihan ni Wade. Wala akong ibang maisip kundi yung moves ni Wade sa akin. Ganon siya kung maglambing sa akin. Yung ginagawa niya simula pa lang noon, yung pagyayakap niya sa akin galing sa likuran habang nakaupo kaming dalawa. Yan yung paborito ko sa lahat ng ginagawa niya. This is ridiculous. Nakita kong namutla ulit siya at halos mag-retaliate na sa mga staff. It's just an awkward, sabi ng babae. At ano naman sa iyo iyon? You're with Sean. Ah, ilang beses ko na bang sasabihin? I'm not with her and I won't be. Ginulo niya ang buhok niya. Dumapo yung titig niya sa akin bago kinusot at pinisil ang mga mata niya. Napalunok ako. Tingin ko ay may naaalala din siya tuwing ginagawa niya iyon. Wade, come on, work lang naman ito, sabi ni Sean. Hindi sumagot si Wade. It's not like it's new to you. Napalingon si Sean sa mga naghihintay na photographers. Umambang magsasalita ng masama si Wade nang dinilat niya ang mga mata niya at hinarap si Sean. Wade! Napasigaw ako. Alam kong mura agad ang lalabas sa mga bibig niya. Namutla pa siya lalo at nilingon ako. Do it! Tumanganga siya sa mukha ko. Maging ang ibang tao ay napatingin na rin sa akin. Just do it! Alam kong masasaktan ako dito. Hindi ko naman pala kayang maiba siyang kaganyan kahit na alam kong peke, kahit na acting lang at hindi totoo. Tao rin ako at babae na sensitive. But I need to be stronger than this. Hindi pwedeng dahil lang may masasaktan o dahil masasaktan ako ay hindi na pwedeng gawin. Dahan-dahang nilagay ni Wade ang kamay niya sa harapan ni Sean. Humilig palapit si Sean sa kanya. Hinawakan ni Sean ang kamay niya at pinulupot niya ang mga daliri niya sa daliri ni Wade. Kumunot ang noo ni Wade sa ginawa ni Sean. Noon, pag-shoot naming dalawa, magkatabi lang naman na. Bakit ngayon may ganito? Tanong ni Wade sa kalagitnaan ng pagkiklik ng kamera. Kasi po, pabirong sambit ng babae. Talk of the town ang relasyon niyong dalawa. Siyempre ganon talaga. Kinalas ni Wade ang mga kamay niya kay Sean. Nakita ko ang galit na ekspresyon ni Sean.
Wade, wag kang ang OA. Sambit ni Sean. Sabi ko, wala kaming relasyon. Sabi ni Wade. Yeah, we get it, Wade. You just want to keep this a secret. Pabulong na sinabi ng babae. Hindi iyon narinig ni Wade kasi ang buong pansin niya ay nandoon kay Sean. Oo na, sinabi mo na, Wade. Stop it, okay? Sigaw ni Sean. I'll stop it if you stop telling them we have this imaginary relationship. Nakita kong namula ang mga pisngi ni Sean. Wade Rivas, you really are an asshole. I'm not telling them, Wade. It's your fans. Nabasag ang boses ni Sean. Ano ito? Lover's quarrel? Sabi ng photographer na hanggang ngayon ay hindi pa rin tumitigil sa pagpipicture. I get it now. Showbiz eh. Kahit na anong gawin mong paliwanag, ang papaniwalaan lang nila ay kung ano yung gusto nila. Hindi nila kayang paniwalaan ng katotohanan. Kung anong maganda sa pandinig, yun yung lalabas sa balita. Pinagtatakpan ang mga pangit. Hindi ipinapalabas yung mga hindi gusto at hindi bibinta sa mga tao. Lalo na pag dalawang matunog na pangalan at iisang love team ang pinaglalaban. The mass will still win. I hate showbiz. Sabi ni Wade sa akin habang nagliligpit ako ng gamit. Rina, hindi ako umimik. Tanging naiisip ko lang ay yung sinabi niya. I hate showbiz to. Pero anong magagawa ko? Ito na siya at pangarap niyang sumikat noon. This is his dream and I'm not that immature to take this away from him. Rina! Sigaw niya at narinig ko ang pagkabasag ng boses niya sa huling pantig ng pangalan ko. Bago ko pa siya nilingon ay hinila niya na yung baywang ko palapit sa kanya. Nakaupo siya kaya napaupo ako sa mga hita niya. Rina! Untag niya ulit. Hmm? Nilingon ko siya. Galit ka ba? Tanong niya. Wala nang tao dito. Nauna yung staff ni Nashan para sa isang hosting gig. Yung mga staff naman ng magazine ay lumabas muna. Kaming dalawa lang ang nasa studio. Ang inaasahan lang naming pumasok ay si Mr. Manzano para ipahayag yung kontrata sa article. Nope.
Nakita kita habang nagsushoot kami. Hindi ko nagustuhan ang ekspresyon mo. Do you hate me now, Rina? Unti-unting humigpit ang yakap niya sa akin. No, Wade. Suminghap ako. Of course, kahit sino naman siguro hindi iyon magugustuhan. But I understand, this is just work. Sabi ko, alam kong hindi mo talaga iyon magugustuhan. Kasi kung ako yung nasa position mo, baka di ko rin kayanin pag may pumupulupot na braso sa baywang mong hindi ako. Nabasag ang boses niya. Kinurot ang puso ko sa narinig ko galing sa kanya. Hindi ako sigurado kung sino sa aming dalawa ang mas nasasaktan sa nangyari kanina. Kahit nagtatampo ako, agad itong napawi dahil sa ipinakita niyang pagsisisi. Hindi naman niya kailangang magsisi kasi alam ko namang hindi niya talaga iyon sinasadya. Kinalas ko yung kamay niyang nakapulupot sa baywang ko at nilingon siya. Napaawang ang bibig niya at nanlaki ang mga mata niya. Mas lalo siyang namutla. Para bang nangyayari na iyong bagay na ayaw niyang mangyari. Rina? Tawag niya. Marahan akong ngumisi at yumuko para abutin ang labi niya. Nilapit ko ng marahan ang labi ko sa labi niya. It's okay, Wade. It's really okay. Sabi ko habang hinahalikan siya. What the? Mas una kong narinig ang sigaw kaysa sa pagbubukas ng pintuan. Napalundag ang puso ko nang nakita kong hinihingal na nakatayo si Liam sa pintuan.